Para ituro sa atin ng proseso, andito ako ngayon sa pinakamatandang distillery sa buong Tayabas, Quezon. Ang Mallari Distillery ay itinayo noong 1908 pa. So that's almost 110 years ago. In fact, itong pugon na ito, ito pa yung original pugon na kanilang ginagamit noon. Ang sabi sa atin ng mga may-ari, ang nagtayo pa daw nito ay mga pamilya ng mga sundalong Kastila. Isa si Jose Reyes Alandi sa ilang sundalong Kastila na nanatili sa Pilipinas. Nakilala at napangasawa niya si Josefita sa bayan ng Tayabas. Taong 1908, itinayo ng mag-asawa ang Lambanog Fita, ang kauna-unahang pagawaan ng lambanog sa Pilipinas. Hi, Sir Lito! Hello po, ako po si Kara.
Hi. Hi, Kara.
Si Sir Lito, ang apo na po kayo?
Opo.
Apo kayo ng original na gumawa nitong distillery na ito.
May-ari. Opo. Bali pang tatlong generation na po ako. Bali yung lola ko pa nagturo sa amin. So kasi sila yung first generation, sila yung nagturo sa amin ng paggagawa.
Taong 1985, ginawang Mallari Distillery ang pangalan ng pagawaan. Pinalitan man ang pangalan, ang bilin ng lolo't lola ni Lito, panatilihin ang sarap ng 90 proof grade na lambanog. Niluluto siya
Niluluto po siya dito sa ano, sa pugon.
sa pugon, Hanggang kumulo, ganon?
Dinidistill siya for 8 hours.
Wow, 8 hours.
Pero pagkaraan ho ng 1 hour na pagluluto, magkakameron na ho ng produkto. Magsisimula na akong mag-produce ng lambanog.
Ah. Yung process ng distillation, para rin siyang, yung alam natin, evaporation, condensation, parang ganon.
Yan.
So, basic lang.
Basic lang po.
So, kumbaga yung tuba, milky white yung kulay niya, pero pag nilagay na siya sa pugon at kumulo na siya, magpapawis.
Ang unang tulo po niya is bating ang tawag.
So, ito na! I'm so excited! Tumutulo na. Pwede nang inumin to, sir?
Ma'am, hindi pwede. Mataas pa ang proof niya.
Hindi pwedeng inumin to?
180 proof yan.
180 proof? Sobrang taas nun, ah. Ano ba yung regular lang na, yung kaya ng tao na proof?
80.
80 proof at ito 180.
80 proof. Hindi pwede pa.
Bakit? Ano mangyayari kapag ininom mo?
Masusunog.
Masusunog yung lalamunan?
190 proof kasi, 180 proof.
Oh my gosh! Sabi nga nila, so totoo ba yung sinasabi na nagliliyab daw ito kapag sinindihan?
Opo, opo. Sigurado po, liliyab. Ma'am, pakihiwalayin po.
Ay, oo nga!
Ano to? Gaas? <laughs> Oh my gosh!
100,
Blue flame pa. Ibig sabihin, sobrang init nito.
180, 180 proof.
Sigurado po ba kayong lambanog to, hindi gasolina?
Hindi po.
Oh my God.
Yan, pag wala pong hangin.
So kapag ininom ko to, masusunog ang lalamunan ko.
Oo, hindi po pwede.
Eh parang sabi nga nila, di ba, mas masarap yung alam mong mahaba yung kasaysayang pinagdaanan nung alak, di ba?
Opo, opo.
Eh ito parang, kumbaga, yung alak na iniinom or lambanog na iniinom nung panahon pa ng mga Kastila, pwede nating matikman. Matapos ang distillation process, dadaan naman ito sa fermentation, isang proseso kung saan iniimbak ang lambanog ng ilang taon. Mas matagal na pag-ferment, mas masarap. Ang lambanog na mas pinasarap ng panahon, mahalagang bahagi rin pala ng isang tradisyon na layuning patibayin ang samahan at pagkakaibigan. Ang Tagayan Ritual ng mga taga-Tayabas, Quezon. Una raw tumatagay ang tanggero para makuha ang tiwala ng lahat na ligtas ang inumin.
So, normally kasi ang tanggero lalaki is a well-respected person in the community. Pero since this is a dying culture that we resurrected through tourism because we believe this is part of cultural tourism and gastronomy is history.
So, hindi po pwedeng iniinom na lang basta? Kailangan may ritual pa yan?
Opo, kailangan po ay may reason ng ating pag-iinom. Hindi po lang basta tayo nagiinom.
Kasi this is social drinking, hindi talaga ito meant to get you drunk. Huwag natin kalimutan na ang Filipino is a gentle drinker. Okay. So, ganito lang po talaga ang kakonti.
Ganyan lang. Ganyan lang kakonti. I-measure natin, ganon.
Oo. One finger.
One finger lang.
Ganyan lang. O yung hinliliit lang.
Hindi ganito ha, hindi ganito mga kapuso.
Hindi pa ganyan. <laughs> Yan.
Ganyan lang.
Meron kaming lengguwahe na Tagalog na ginagamit in offering the drink. I will say, naay po. Ibig sabihin, narito po, here's my drink.
Andyan na po. Oo. Naay po.
And then, sasagutin nyo kami ng pakinabangan po.
Sabihin ng pakinabangan.
Ibig sabihin na make use of it.
Gamitin na natin.
Gamitin natin para sa camaraderie, for friendship, for chivalry.
So, kumbaga para sa sinasabi, andito na po ang lambanog. Tapos sabihin, pakinabangan na natin yan. Oo, parang gano'n.
Pakinabangan na natin yan in a very positive way.
Okay. At isang baso lang po gagamitin natin.
Kakasunduan. Isa lang po kasi itong basong ito ay nagpapakita ng ating unity, respeto sa isa't isa.
Para maipakilala sa bagong henerasyon, ang purong lambanog hinaluan na ng iba't ibang flavors. Nadinig mo na ba ang prunes, grapes, pineapple, at bubblegum flavored lambanog?
Yung mister ko, yun ay medyo mahilig din uminom. <laughs> Ay lambanog, ano. Ay ngayon, ay siya ay nakita niya ang potential ng lambanog industry. Noong pong 2002, naisipan namin na bukod dun sa plain ay kami ay manggawa din ng flavored lambanog sa dahilan na kita namin na parang ito ay umuuso na.
Sa prunes lambanog, ibinababad naman ng ilang araw ang prunes sa lambanog para humalo ang lasa at kulay nito. Pero sa grapes lambanog, kinakailangan pang lutuin at gawing minatamis ang grapes. Ang katas ng minatamis na grapes ang inihahalo sa lambanog. Parehas na proseso din ang ginagawa sa pineapple-flavored lambanog. Sa bubblegum-flavored lambanog naman, kinakailangan lang ibabad ang napiling bubblegum sa mismong imbakan ng lambanog para humalo ang lasa at kulay nito.
Kasi balita daw ang Quezon sa lambanog na masarap. Sabi nilang gano'n. Kaya sila dumadayo dito.
Pagka tinikman mo siya, puro talaga nagaguhit siya dito. Swabe yung lasa niya, as in talagang masarap.
Pero alam nyo bang bago pa nauso ang mga makabagong timpla ng lambanog, may sapan wood at liputi fruit-flavored lambanog na ang mga lolo at lola nating taga Quezon?
Pinaka bestseller ay yung liputi flavor. Yun ay natural color ng liputi kapag kaya na ay isinama ay pulang-pula. Ang aking laging sinasabi dun sa mga napaparito, mga lalo na yung mga nagtutur, sa halip na bumili sila ng red wine na imported, ay ang substitute na itong ating local na liputi flavor.
Pero dahil isang beses lang sa isang taon kung mamunga ang puno ng liputi, ang kahoy ng sapan na madalas ginagamit ng mga magsasaka bilang gamot, ang mas madalas na hinahalo sa lambanog.
Dating sa mga okasyon, ay napakahalaga talaga ng lambanog. Nakakapagpasaya ito, nakakapagpatagal ng mga bisita, at talagang sila ay nag-i-enjoy kapag ka merong pinag-uumpukan na lambanog.
Habang tumatanda o tumatagal sa pagkakaimbak, mas sumasarap daw ang lambanog. Ipinakita sa amin ni Lito ang limited edition lambanog ng Mallari Distillery.
Halos 20 years na itong fineferment sa Dama Juana o mga lalagyang ginagamit noong panahon pa ng mga Kastila.
Ano lang, hindi nalinis ito. Light green ho ang kulay nito. Yung iba light blue. Iba-iba ho ang kulay niya. Ito yung mga ginagamit na packaging ng araw. Dala ng barko, may mga karga sila.
Okay. Okay. Okay.
Ito ang mga glass na ito ang ginagamit nila. Pwede ho natin tikman.
Pwede nating tikman? Why not? Let's try it.
Ito ang ating
20 years old. Oh my gosh.
di ba?
Meron pa talagang mga ano, alikabok-alikabok. Amoy vodka.
This one.
<laughs> Teka. Amoy alak. Amoy lambanog.
This one.
Ito. Oh! Sumusuot sa... Ganun siya.
Meron pa rin yung ano niya.
Iba! Iba to. Ito amoy alak. Ito yung... Alam ko yung amoy ng lambanog. Pero ito,
Pino na siya.
grabe to. Smooth na smooth yung amoy niya.
Pino.
Tapos diretso sa nostrils mo. Uy, at saka parang manamis-namis. Amoy pa lang parang manamis-namis yung tingin ko. Teka ha, tikman ko muna to. Sarap. <laughs> Masarap to, masarap.
90 proof.
Tapos, pagkalunok mo sa kanya, nararamdaman mong umiinit, pero medyo nararamdaman mo yung pagkanyog.
May lasang coconut.
May lasang coconut.
May lasang coconut.
May lasang coconut siya. Alam mong galing siya sa tuba. Alam mong galing siya sa tuba.
Nandun na yung karakter ng
So, eto na ngayon yung 20 years old.
20.
So, kayo ang gumawa nito? Noon pa? Bata pa kayo noon, sir.
1998.
Ang bango niya, manamis-namis yung amoy niya.
Slowly.
Grabe! Ha! Ha! Parang masusunog yung lalamunan ko dito, grabe. Kasi yung kanina gumuguhit eh. Ito parang yung buong...
Wala.
Ha! Diretso sa ano? Diretso sa dibdib mo yung ano. Pero very, very smooth. Iba siya.
Wala.
Walang coconut.
Walang ano.
Hindi ko nalalasahan yung coconut.
Na ano na ho yung karakter niya eh. Nag-mellow down.
Nag-mellow down na.
Ito, guaranteed no hangover.
No hangover! O, uwi na natin to.
Guaranteed.
<laughs> Cheers! Sarap. Ang mahigit 1,000 galon ng lambanog na pinasarap ng panahon, matitikman na sa merkado sa susunod na taon. Pinasarap ng panahon ang lambanog na ito. Guys, you have to try this. Sobrang sarap.